Hello po sa inyong lahat mga ka-Super T. Ayan ay today ay silipin lang natin ang kaganapan at bentahan serye na nangyayari sa loob ng ating Super T. So wala man tayo sa ating Super T physically, pero nasusubaybayan naman natin to dahil sa gamit ng ating CCTV. So napakalaking tulong talaga mga ka-Super T na meron din tayong CCTV sa ating mga tindahan, sa ating mga bahay, kasi nakikita natin yung mga pangyayari kahit wala tayo sa ating kanya-kanyang tindahan or tahanan. So nakikita rin natin kung ano yung kung meron mga kahinahinala sa ating Super T. So far wala naman kasi mabait naman ang mga tao dito sa lugar namin, kaya good job sa mga ating mga ka-Super T dahil honest tayong lahat. Kaya ayan, parami ng parami ang ating mga suki dahil syempre maganda rin yung ating serbisyo at presyong binibigay sa ating mga ka-Super T. Kaya sa mga ka-Super T natin dyan, huwag po tayo manghinayang na mag-invest sa ganitong CCTV para sa ganun ay mas-supervise natin ang ating mga kanya-kanyang tindahan. At dahil dyan, dito ko na tinatapos ang aking mga hanash mga ka-Super T. Enjoy watching at syempre don't skip ads sa mga video ni Super T.
Ano lang ba? Ay, meron.